Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito naman po ay IPAMALAS TV. Andito po tayo ngayon sa ating area upang i-update ko na naman kayo sa ating tanim na Formosa na pinya. At ang video po natin ngayon ay kailan ba dapat anihin ang isang pinya mula nang ito ay ating pinabunga. Ayan ano. Ayan, kaya paki-share na lang guys, at kung bago ka pa lang sa aking channel, ayan, paki-pindot po ang ating notification bell para updated ka sa ating mga ginagawang video, ano, nakakapulutan nyo ng mga idea at kaalaman. Ayan, ito nga, dahil nga nandito tayo ngayon upang ipaalam ko na naman sa inyo ang ating karanasan sa pagtatanim ng pinya. Ayan, di bali, pakita natin sa inyo muna ang ating tanim na pinya. Okay, pasyal tayo muna. Ayan. Ito na nga yung ating pinabungang pinya, ano guys. Di bali, mula nang pinabunga natin to, ito ay magtatatlong buwan na ano. Pinabunga natin to ng March ng katapusan. Ayan, di bali ngayon ay June. Magkakatapusan na naman. Di bali magtatatlong buwan pa lang to ngayong June na katapusan. Ayan. Ito na guys yung resulta ng ating pinabunga na pinya. Ayan, kung nakikita nyo nga, talagang magaganda at malalaki ang ating tanim na pinya. Ayan. Di bali nang pinabunga natin to ay mula ng pinabunga nga natin ng March. Di bali magtatatlong buwan na ngayon. Ang pinya guys ay mula ng ating ito'y pinabunga, magbibilang lang tayo ng mga 4 and half na months. Depende kasi sa panahon yan. Kapag laging umiinit o umuulan ay mabilis na maging matured ang pinya ano, at mabilis na ito ay anihin dahil ang araw at ulan ay nagpapabilis para maging matured ang kanyang bunga. Ayan ano guys, ganyan lang guys tayo magbibilang ano mula ng pagpabunga natin. Bilang lang tayo mga 4.5 na buwan. Ayan, pwede natin yan anihin. Kung papahinugin naman natin sa puno, iyon ay higit na 4.5 buwan ano, kung talagang hinog na hinog sa puno. Pero kapag maniba lang, yung tama lang ang hinog, mga 4 in months, pwede natin tong anihin. Pero yung kung gusto natin yung madilaw na siya, talagang hinog na hinog na, yan ay maghihigit ng 4 in months bago natin ito anihin ano. Yan, ganyan lang guys ang pagbibilang ano, o malalaman natin na anihin na ang isang pinya. Ayan, malalaman din natin kapag anihin na ang isang pinya, siyempre, yan ay sa balat din ano, gaya nito. Ito ay medyo matagal pa talaga ano, dahil ang kanyang balat ay maputi pa, kumbaga ay mayroon pa siyang parang pulbo sa kanyang balat.
At ang kanyang paikot ng mata ay mga nagkulay pula pa ano. Ayan. Malalaman natin yan kapag yan anihan ay yan, anihin na yan kapag yan ay talagang blong-blue na ang kanyang mata, malinis na. Walang ganyan na kulay puti na yan ano, na parang pulbos. Ayan. Maghahanap tayo dito na malapit ng anihin dahil ito ay may mga medyo nauna dito na nagbunga ng kapanahunan. Hanap tayo dito na pwede nang anihin. Na kung makakakita tayo dito. Dahil ito guys ay sabay-sabay natin na pinabunga no, para sabay-sabay din natin itong aanihin. Yan. Hanap tayo dito sa pinakagitna. Sa pinakagitna na tayo na guys. Yan, dito tayo. Wala tayong makita. Tayo sa baba. Wala tayong makita ano guys. Halos parares ang kanilang kulay. Doon sa dulo. Tingnan natin dito. Basta ito. Ay, ganun din ano guys. Talagang pararehas ang kanilang kulay. Ayan, wala tayong maipakita sa inyo. Ano guys, di bali ganun lang guys, ano? Malalaman natin kapag anihin na yan, talagang blong-blue na ang kanyang balat o kundi naman ay nagyeyelo na ang kanilang balat. Nag-uumpisa kasi yan kapag yelo na, diyan sa baba. Ayan, may nakita tayo ano guys, ito. Ito ay malapit na to oh. Yan. Yung ganyang kulay ano guys, yan ay malapit na anihin. Ito ay bunga ng kapanahunan. Yan, kapag ganyan ang balat ano guys ng isang pinya, yan ay malapit ng anihin yan. Yan ay manibal na. Yan. Kapag ganito naman, talagang ito ay medyo matagal-tagal pa dahil puting-puti pa ang kanyang balat. Yan, ito ay yung isa, yung pinakita natin sa inyo. Ayan, nag green na green na ang kanyang ano, pinakapagitan ng kanyang mata. Yan. Yan ay manibal na.
Ayan. Ayan lang ano guys ang ating video. Sana ay nagustuhan nyo. At ayan guys, paki-share na lang para yung ibang gustong malaman ito ay kung kailan nga dapat anihin ang isang pinya, alam nila ano, para alam nila kung kailan sila mag-aani. Ayan. Di bali mag-aani ako nito guys ay mga katapusan pa ng July. Ayan, di bali update ko uli kayo ano. Ayan. Yan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po ang IPAMALAS TV. Bye-bye!